Department of Agriculture, iimbestigahan ang paglabag ng pork retailer sa maximum suggested retail price. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Magsasagawa ng investigasyon ang Department of Agriculture bunsod ng low compliance ng pork retailers sa ipinatupad na maximum suggested retail price ng ahensya. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary Arnel De Mesa, twenty percent lamang mula sa one hundred seventy retailers ang sumunod sa M S R P. Sa ipinatupad na M S R P, papalo na lamang dapat ang presyo sa three hundred eighty pesos ang kada kilo ng liempo, habang ang pige at ham naman ay nasa three hundred fifty pesos kada kilo na lamang. Gayunman, sinabi ni Asec De Mesa na hindi mabilis ang naging pagpapatupad dahil isang linggo pa lamang ang nakalilipas. Una nang iginiit ng ilang retailers ang kanilang pangamba sa pagkalugi sa oras na sumunod sila sa nasabing M S R P dahil magiging mas mataas na ang farm gate price ng baboy kumpara dito. Yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.